Kain tayo mga idol. Yan, gabi ito. Yung nasanay tayo sa ano, kahirapan. Mamimiss mo talaga yung nasanayan mong pagkain. Ayan. Nung isang araw, bumili ako ng kamuting kahoy. Tapos, ito na naman. Gabi. Ayan, ang sarap. Tapos bukas, kamote. Hindi ako makabili ng saging dito kasi sobrang mahal. Isang piraso ng ano, tawag nito, yung saging na masaing, anong tawag niyan? Kardaba. Five dollar isang piraso dito. Eh, sa amin ay punta lang sa, sa puno at kukunin. Kaya ayaw, magtiis na lang ako na wala mo ng saging. Saka yung partner ko sa gabi ay tadang! Ayan. With chili. Namumula sa chili. Kain tayo. It's it mga idol. Namimiss ko lang itong pagkain na to. Kasi marami to sa amin. Thank you for watching. God bless. Let's eat. Ayan o. Ayun.